Hi everyone! Nagdiwang ng kaarawan ang tatay ng ating two-time gold medalist na si Mark Andrew Yulo. May kasabihan na ang magulang ay hindi kayang tiisin ang kanilang mga anak, pero ang mga anak ay kayang tiisin ang kanilang mga magulang. Sa video na ito ay tingnan natin kung kaya nga ba talagang tiisin ni Carlos Yulo na hindi batiin ang kanyang ama kahit nandito naman sila sa Pilipinas. Una sa lahat ay gusto kong magpasalamat sa nag-organize ng birthday party na ito para sa tatay ni Carlos Yulo. Panoorin natin ang masayang pagbati sa tatay ni Carlos Yulo habang tinitingnan natin kung darating si Carlos Yulo dito. Panoorin natin ang video na ito.
Alright, we would like to say a happy, happy birthday to Sir Mark Yulo. He's the father of Carlos Yulo.
Sa amin yung last name.
His son is a hero.
Hello, sir.
Happy, happy, happy birthday.
Nice meeting place.
Nice meeting you, man.
Birthday po. Nice to meet you.
Happy birthday.
Siyempre si Mami din po.
Happy birthday.
Si Mami, no?
Alright, we wish you good health, more love, and <laughs> dito ako, sir.
Cute pala ni Mami.
<laughs> Wish you good health, more love, and may you be surrounded by the people you love always. Sir, once again, from all of us here to you, we would like to say,
Halos lahat ng Pilipino ay nakaramdam ng awa at lungkot nung napanood ang video na yon. Kung mapapansin nyo ay lumang damit ang suot ng magulang ni Carlos Yulo at ramdam mo sa kanila ang pagiging mapagkumbabang tao. Ikaw naman, Carlos Yulo, ay sa dami ng milyones mo ay di mo man lang naisip na magpadala kahit red ribbon man lang na cake at bagong damit para sa magulang mo. Kahit pagbati mo lang sa Facebook ay di mo man lang naisip na gawin. Samantalang yung girlfriend mo na si Chloe San Jose ay nagpi-flex pa kung gaano kadami yung pinang-shopping niya gamit ng pera mo, Carlos Yulo. Tingnan natin yung video na yon kung saan pinapakita ni Chloe San Jose yung dami ng pinang-shopping niya. Panoorin natin ang video na yon.
Tingnan nyo itong dalawa na to. Sa dami ng pinamili nilang damit ay hindi man lang nyo naisip na bilihan yung magulang nyo na luma at gamit na gamit na ang damit na suot. Ganyan ba talaga kayo katigas na dalawa? Balik naman tayo sa celebration ng birthday ng tatay ni Carlos Yulo. Tingnan natin ang simpleng kaligayahan ng pagsasayaw ni Mr. and Mrs. Yulo. Panoorin natin ang video na ito. After ng sayaw na iyon ay nagkaroon ng center of show kung saan nagsayaw si Mark Andrew Yulo kasama ang isang dance instructor. Napaka-supportive talaga ni Mrs. Angelica Yulo dahil dama mo na masaya siya para sa kanyang asawa. Panoorin natin ang video na iyon.
Sa gabing ito ay hindi nagpakita si Carlos Yulo sa kanyang ama. Pero naalala nyo ba nung hindi matiis ng tatay ni Carlos Yulo na hindi siya makita sa parada kahit naging fans lang ang tatay ni Carlos Yulo? Tingin ko si Chloe San Jose ang nagsabi kay Carlos Yulo na huwag batiin ang kanyang ama sa kanyang kaarawan. Dahil naalala pala ni Carlos Yulo nung pinilit ng kanyang tatay na makita siya kahit na mukha siyang fans dun sa crowd. Panoorin natin yung sasabihin ni Carlos Yulo tungkol dun.
Sarap sa feeling. Yung suporta ng tatay ko, binigay niya sa akin. And papasalamat sa Diyos na may ganong taong sumusuporta sa akin.
Narinig natin yung pakiramdam ni Carlos Yulo para sa kanyang ama. Feeling ko mabuting tao naman itong si Carlos Yulo. Nadiktahan lang talaga ng kanyang girlfriend. Pero sana dumating ang araw na matauhan ka at maisip mo na ang totoong kayamanan na taglay mo ay ang magulang at ang pamilya mo at hindi ang Goldilocks na nakaabang sa yaman mo. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.